Sabi ng server namin dito, attack daw sa X P lane kasi humigda yung baler namin. Kaya ako namang masunurin, nandito na. Sus Mariosip, si Karina lang pala yung nandito. Yun lang naman kunin ko talaga dyan, yung alimasag na yan. Kaso maisugi naman inuan sila masyado. Parang may gusto silang patunayan sa akin mga doy na hindi nila kayang sabihin. Ayun tuloy, nahinaykan, hindi pa nga in taon ako nakontento. Sinulod ko pa sila in taon dito kasi sure ball naman talaga yan mga doy. Higa ka na doy. Agoy doy. Atak na naman dito, sundan ko daw yung aldog. Susundan ko naman sana talaga, nakita ko lang talagang madami talaga sila dyan mga doy. Ayaw ko nang ulitin yung kanina. Ay nangyari na, ulitin ko pa. Hindi naman siguro pwede yung ganun. Sinabihan ko naman talaga sila na wag muna kasi yung pagong unahin natin kay Gracia, kay ni Dako, kay ni Gracia pag makuha natin to. Kaso kay gusto talaga yung tao nila, kaya ayun, pagkatapos ko sa pagong tumabang ako dito sa kanila. Eh wala naman akong naabtan kasi bumakya din ang mga kalaban. Pero dito sa mid, nag-push na lang ako mga doy kasi hindi man nila kaya mag-push. Sinabihan ko, mag-push naman kayo. Yung pangarap niyong manalo, pagtulungan natin, magtinabangay tayo dito. Tulad ng ginawa ko taon dito kay Karina, sinulod ko in taon siya sa loob ng tore nila. Parang wala ra gid in taon na hitabo kasi humiga man doon. Iba pala in taon pag magtampo tong tao na to, ayaw na gumimok. Dikitan pa rin talaga yung labanan dito kahit double M M yung mga kalaban. Siguro nagpataasan ng ihi to sila ni Leslie tsaka yung Mia Khalifa na yan. Kung sino talagang gustong mag-M M. Eh pareho talaga silang gustong mag-M M. Kaya ayun, nag-utulak yung taon sila pareho. Yan ang dapat sa mga ganyan. Kung gusto nyo talaga, gawin nyo kahit alam nyo matatalo kayo. Kaya ang ginawa ng aldog namin dito, siya nag-mid lane kasi M M yung katapat niya eh. Mautak din, taas po yung pangutok ng aldogan eh. Siguro walang kuto yung ulo niyan kasi mataas yung pag-iisip niya eh. Dito medyo nahihirapan na yung tao yung sitwasyon ng kanilang mga kahimtang. Dahil sa double M M ba naman eh. Sinong hindi mahihirapan dyan? Kaya yung mga mahihilig mag-double M M dyan, yung nagpapataasan ng ihi kung sino talagang magustong makapag-M M, tapos may nag-M M na, mag-M M pa rin, ah, magbago na in taon kayo. Ang sasakit in taon nyo sa mata, sa totoo lang, nakakabulag in taon kayo sa maling katotohanan. Oh, kita nyo yan, if you can see. Sinulod lang in taon ni Aldog yung Mia Khalifa. Eh, paano ba naman kasi humok lang yan eh. Yan ang mga decision making na hindi dapat tularan, yung mga double M M na yan. Sos Mariosep. Pasaway din kasi in taon to si Moonton eh. Bakit kasi in taon pinagsama yung mga ano, mga ganyang mga bagay na parehong M M lang ang alam, pinagsama pa rin talaga niya. Ay, siya lang din talaga gumagawa ng mga ganyang matchmaking. Kaya pag solo player ka, eh matik, mararanasan mo ang lahat ng mga bagay-bagay na hindi talaga dapat bagay mga doy. Kasi pag mapagtripan ka in tao ni Moonton, nabigyan kang ganyang mga kakampi, ah, mag-uul ka lang talaga. Kaya dito, ah, matik na naman. Narinig ko na naman yung victory.